Yun, what's up mga idol? Magandang gabi sa inyo mga idol. So for today's vlog mga idol ay lulusong na naman tayo. Lulusong na naman tayo mangingiwit. So tara mga idol, samahan niyo ako mga idol. Wala na mga intro-intro to mga idol dahil yung itong vlog natin ay dire-diretso na lang, wala nang cut. Saka yung wala akong ganong nahuli mga idol, i-edit ko na lang.
5 minutes later.
Saka itong gamit natin kasi ngayon mga idol na cellphone ay yung dati kong ginagamit sa pagbablog ay nasira na. Kaya yung mga ginagamit ko mga idol dati na mga effects, mga background music, at hindi pa nakapag-download dito mga idol, kaya tiyaga-tiyagaan nyo na lang mga idol na wala tayong mga
Bo. Yun. Ay, tumakbo.
subscribe button sa mga gilid. Pagka, di ba, pagka nagbablog ako mga idol, merong mga subscribe, tapos may mga sound effect pagka nagbablog tayo mga idol.
Yun, what's up mga idol? Magandang gabi sa inyo mga idol. So, for today's vlog mga idol ay huhuli na naman tayo ng kiwit.
Kaya gagamayin ko kasi muna mga idol tong bago kong cellphone na gagamitin ko sa pagbablog na naman mga idol.
At samahan mo ako mga idol.
So tara mga idol, samahan niyo mga idol.
Huwag niyo kakalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page.
At tayo'y titira na naman ngayong gabi mga idol. Tara, let's go!
So, gumagawa na rin tayo ng content na sa Facebook page. So tara mga idol, samahan niyo ako mga idol. Kanina pa ako nangunguryente mga idol, hindi lang ako nakapag video kanina dahil nasarapan ko naman ang nagkuryente kanina. Medyo madami-dami na rin itong nahuli ko. So maya maya pag nakauwi tayo mga idol, papakita ko sa inyo kung ganong kadami yung nahuli natin. Medyo malakas na yung tubig mga idol. Tubig na ng kwanto, irigasyon. Matagal din tayo mga idol na hindi nakapag-vlog dahil sa inabot din ako ng tamad mag-vlog dahil bising busy ang inyong lingkod mga idol, ang inyong KA POT POTZ TV. Yun. Yun, huli. Ayan mga idol. Good size na kiwit na naman to. Sobrang init.
Daming humuhuling palaka mga idol. Medyo mailap ang palaka ngayon mga idol dahil mainit ang ay kuan, hindi umulan. Lakas ng tubig mga idol, oh. Ayan. Lakas ng tubig.
Ayan mga idol, bali kararating lang natin mga idol. Yung inaantok na rin ako mga idol. Yung oras natin ngayon mga idol ay alas 3. Bali pumunta tayo kanina mga 1 o'clock. Bali din nakadalawang oras lang tayo ngayon mga idol na ng kuryente. Hindi ko lang gaanong nabidyohan mga idol dahil yung cellphone ko kasi kanina mga idol ay naiwan ko dun sa U-box ng aking motor, kaya hindi ako nakapag-video mga idol. Pasensya na kayo mga idol dahil itong video natin mga idol ay hindi ganong mahaba. So ipapakita ko na lang sa mga idol yung aking nahuli. So tara mga idol, nandun sa labas at bibidyohan lang natin mga idol yung ating kunting huli. So tara.
Yan lang mga idol yung ating huli. Bali, 2 oras siguro lang natin ng huli nito. Pero mga 3 kilo to mga idol o kaya mga 2.5. So ang kilo ngayon mga idol ay 160. O, di meron din tayong sabihin mo ng mga 500 o kaya 450 ganun. Okay na yun.
So yan mga idol, huwag niyo kakalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. See you on my next vlog mga idol. Bye bye. God bless mga idol. Peace. Peace out.